Kumusta mga kadanyo? Welcome back dito sa Danio Fish Community Channel. At medyo marami pa rin mga nagtatanong sa mga social media platform natin sa Facebook at dito rin sa YouTube na kung kailangan nga ba ng aerator or aeration kapag mag-aalaga ng um, danio. So lahat ng to, sasagutin natin yan dito sa Danio Fish Community Channel. Danio Fish Community. Ang aerator or aeration para sa mga danio ay optional lang po para sa akin kasi ako hindi naman po ako gumagamit ng aerator or aeration para sa mga alaga kong mga danio. At ito po yung uh, rason kung bakit danio yung nakahiligan ko po dahil uh, low maintenance po siya kasi uh, wala siyang ginagamit na consumption ng kuryente at ganun din sa tubig, hindi sila masyadong makonsumo dahil bihira lang tayong nag uh, water change. Yung iba nga umaabot ng one month, uh, ng three months bago mag water change. At yung kagandahan pa ng mga danio is um, hardy fish sila, kaya nilang mag-survive or ma-tolerate yung uh, iba't ibang temperature at uh, water chemistry na tamang-tama para sa mga nagsisimula pa lang mag-alaga or magsimula sa fish keeping na hobby. Um, isa pang mga tinatanong sa akin or yung mga nagpo-post sa page ay or mga nagpo-post sa group natin is kung pwede nga bang i-breed yung long fin tsaka hindi long fin na danio. Ayan. So, pwedeng pwede guys silang i-breed, lalong lalo, lalong lalo na kapag long fin yung babae tsaka yung lalaki naman, yung, yung male is uh, regular danio. So, magkakaanak pa rin sila, magkakaitlog pa rin yung female, magdadrop pa rin yung female. At uh, magan mas malaki yung chance na maging um, long fin yung kanilang um, fry kapag yung female is uh, long fin. And lastly, um, meron lang akong ibibigay sa inyo na tip sa pag-aalaga ng danio para hindi sila magkasakit or para maiwasan nating uh, magkasakit yung ating mga danio. Pero bago yun guys, um, sana ay mag-subscribe kayo or mag-follow kayo sa ating Facebook page para naman po ma-monetize tayo at para makapag, uh, makabahagi tayo ng blessing sa mga kapwa natin fish keeper. So um, hopefully mag-subscribe kayo sa channel natin kasi uh, yung mga viewers natin dito ay hindi pa nakasubscribe. At uh, sana po ay tulungan natin yung mga uh, tumutulong din sa industriya natin, sa industriya ng um, fish keeping. Ayan. So, um, kapag nag-aalaga pala kayo guys ng danio, lalo na kapag uh, tag-ulan at malamig, so mas maganda na ilipat ninyo yung inyong mga danio sa ano sa uh, indoor. Tapos kapag um, hindi na umuulan or hindi na taglamig, pwede na natin silang um, ilagay outdoor para maiwasan natin yung mga sakit gaya ng clamp fins, yung parang nakadikit yung mga fins nila, and then yung velvet disease, yung parang um, parang may kalawang, yung parang yung green danio naging brown yung um, katawan nila. At yun nga guys, maiiwasan natin ito kapag um, ililipat natin sila indoor muna, and then kapag um, medyo hindi na tag-ulan or hindi na malamig yung panahon, um, pwede na natin silang ibalik sa outdoor. So yung, yung ginagawa ko, yung treatment ko lang dyan is yung ano lang guys, yung um, asin, yung table salt, yun lang yung ilalagay natin sa fish tank. And then frequent ano lang, frequent water change kapag meron silang uh, mga sakit. At syempre guys, ihiwalay natin yung mga may sakit sa walang sakit. And hanggang dito na lamang guys, at uh, sana ay nakatulong yung video ito sa mga nagsisimula pa lang sa hobby, at hopefully ay nakapag-subscribe kayo sa ating uh, channel.